So yun mga bossing, sa piling ng ating C H B, so ang tips na ibibigay ko sa inyo, napaka-basic lang. Siguro, ah, hindi pa to alam ng mga beginners natin, pero yung mga veteranong mason alam na to. So pagpapile namin ng C H B, ang inuuna namin, yung nasa ibabaw namin is yung pinakailalim ng hollow blocks. Kung hindi nyo nalalaman mga boss, itong malaking butas, ito yung ilalim ng hollow blocks, hindi yan yung ibabaw. Ang ibabaw niyan is yung makapal. Ito. Yan, ito yung ibabaw ng hollow blocks. Kasi pag hinuhulma ang hollow blocks, ito yung nasa ibabaw. So ilalim natin yung malalaki ang butas. Ngayon, pag nag-pile tayo ng second layer ng ating hollow blocks, ang gagawin natin, ganito. <clears throat> So kung malaking butas yung nasa ibabaw natin, ito, next pile ng hollow blocks natin, ito naman ang nasa ilalim. So magiging nakaganyan na siya. Nakatihaya na. Yan, so magiging ganyan yung pile ng ating hollow blocks. Ito naman ang nasa ibabaw. So bakit? So ba pwede naman na nakataob lahat, di ba? So bakit kailangan pa natin na itihaya yung halo, yung ating C H B? Kasi ganito mga boss yan. Kapag tayo nag-pile ng hollow blocks na itong makapal ang nasa ilalim lahat, hindi nyo napapansin, mas makapal ito ng kaunti kaysa dito. Kasi pag ginagawa tong hollow blocks, pag pinapatas yan, kinakamada yan, pinapatungan yan, patong-patong. So itong ibabaw na yan, sa bigat ng pinapatong sa kanyang mga C H B, medyo lumalapad. So kaya ang ginagawa natin, kaya ganyan, alternate, ah, katulad niya, patihaya, pataob, so para hindi siya humapay. Kasi kapag ang ating, ah, C H B, puro ibabaw, puro nakaganyan yan, pag na, nag-pile kayo ng hollow blocks, hindi nyo napapansin, humahapay yan. Kasi hindi na magkakasinlaki. Ito, mas malaki kaysa dito. Tapos, minsan, one-sided lang ang tingin natin. Ang pinapantay lang natin, yung nasa part ng tansi, pag nag-asintada tayo, ang titingnan lang natin palagi, yung nasa part ng tansi. Kasi yan yung itinatama natin. Hindi nyo napapansin, pagdating dito sa harapan, tingnan nyo, may gap. Ang laki, di ba? O, tingnan nyo. Ito yung sobra niyan. So, kaya minsan, pag nag-aasintada tayo ng ating mga C H B, pag ganyan yung diskarte natin, hindi nyo namamalayan, humahapay na pala yung C H B natin kasi nga, hindi balance yung ating C H B. So kaya ginagawa natin alternate, nakatihaya, nakataob, para maging balance yung ating C H B. Magkasinlaki ito, and then yung ipapatong naman natin dito is magkasinlaki din. So ganyan yung ating tips sa pagpapile ng C H B.
So pag ganun ang ginawa natin na diskarte, kita nyo maganda ang salansan niyan mga bossing. Ayan, sa likod. Kita nyo, maganda rin ang salansan, di ba? So ngayon, yung diskarte na to, ginagawa lang namin kapag mga ordinary na hollow block yung ginagamit namin. Kasi itong mga ordinary na hollow block, minsan pilipit yan. Gaya ng sinabi ko kanina, malaki yung uh, ilalim niyan. Ah, malaki yung ibabaw, tapos maliit yung ilalim, tapos kita nyo, balo-baluktot. Hindi naman perfect yung mga hollow block natin, talagang pilipilipit yan. Pero pag mga jack belt naman, eh hindi na tayo pwedeng magbaliktaran kahit one way lang. Kung nakataob, nakataob. Kung nakatihaya, nakatihaya. Papansin nyo pati mga boss, kita nyo yung uh, pile. Ako nag-pile ng hollow block na to mga boss ha. Kita nyo kakaunti siya, di ba? Hindi siya naka one half. Ang tawag kasi sa ganitong pile is running band. Ngayon, pagdating sa running band, may tatlong klaseng diskarte or sukat pagdating sa running band. Una, yun na ito, example ha, yung tinatawag natin na one half. Pag, pag sinabing one half, ibig sabihin sentro, sentro yung ating hollow block. Yung pagkakapile ng hollow block natin, pagkakapatas is ganyan, sentro. Meron naman tayong tinatawag na one-third running band. Yung one-third, kukunin yung ikatlong, hahatiin nyo yan sa tatlong part, yung ating hollow blocks, and then doon nyo itatama yan. One-third. Yan yung pangalawa. Yan. Yan yung pangalawang diskarte. Yung pangatlo naman, yung one-fourth running band. Okay? Hatiin sa apat yung ating hollow blocks. Ayun na siya. Yan, which is, yan yung ginagawa natin. Kasi, alam nyo mga boss, walang problema kung gagamit kayo ng ibang o iba't ibang uh, diskarte sa running band. Kung one-fourth, one-half, or one-third. So, ang importante kasi sa hollow blocks natin, sa piling natin, is hindi naman talaga yung pagkakasalansan eh. And the more important is dapat nasa hulog. Tandaan nyo palagi. Yun ang pinaka-importanteng uh, dapat natin gawin, na nasa hulog yung ating mga C H B. Pagkatapos, kita nyo, kaya naging ganyan, kaya naging ganyan yung ating ginawang diskarte. Meron tayong dalawang butas. Dalawang butas, buo, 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 buo. Pagkatapos, dalawang butas ulit doon. Buo, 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 buo. Tapos dalawang butas dito, buo, buo, at so on. So, ganun yung ating ginawang diskarte. So, kaya ang lumabas sa ating layout ay ano, one fourth o halos one fourth na nga yung ating uh, naging running band. So, gaya ng sinabi ko, walang problema mga boss kung hindi man maeksaktong uh, yung uh, kalahati or uh, shoot na shoot dun sa butas. Kasi yung iba kasi pinagtatapat yung mortar.
Yung uh, palaman. Pero hindi nyo naisip na yung palaman ay meron pa ring mortar na namamagitan. So ibig sabihin, yung palaman natin ay dun lang din papatong sa mortar na nilagay natin. Kahit saan man siya mapapwesto, still na dun pa rin siya sa ibabaw ng mortar, di ba? Na-imagine nyo ba? Mortar pa rin ang namamagitan. Hindi sasabihin matibay or uh, hindi siya matibay. Ganun pa rin yun mga boss, walang magbabago. Kahit na anong gamitin natin na diskarte or nasukat dun sa ating C H B na running band. Kung uh, one fourth, one third, one half, hindi magbabago yung tibay niyan. Meron pa nga stack band, yung ganyan diretso. Diba? Yan. Pag ganyan, diretso, stack band. Still sasabihin, buo yung mortar. Ganun pa rin. Ah, yung palaman, di ba yung palaman, dire-diretso. Pero still, meron pa rin mortar na namamagitan sa kanila. Ang nagdadala ng tibay ng C H B, hindi naman yan eh. Yung mga bakal natin. Yan. Rebars. At saka, yung saktong timpla ng halo. Kapag matapang ang halo, mas matibay yung ating mga C H B. Okay? So yung iba mga bossing, pag nagpapile ng hollow block, napapansin ko, ang ginagawa nila dito, kukuha na isang hollow block, ilalagay nila sa sentro. Yan. Ganyan yung gagawin nila, tapos tsaka sila maglalagay. Ako naman mga boss, hindi. Pag nagpapile ako ng hollow block, for example, yung buo, tapos pagdating sa dulo, may siruho, may retaso. Ngayon, ang gagawin ko, halimbawa kalahati ang retaso, isang mata, dalawang mata. Ngayon, pag naglagay ako ng setting, dito na ulit ako mag-uumpisa ng buo. Hindi ako nag-uumpisa dun sa mga ganong gilid. Yung sinesentro ko, hindi. Kaya nang sabi ko, walang problema doon, mga boss. Tapos, pagkalagay nyo ng buo, dito naman mapupunta ngayon yung dalawang mata, butas na hollow block, no, na siruho. And then buo naman ulit, pagkatapos dito naman ulit mapupunta. Ganon. So kahit maging isang mata lang yan, isang butas, ganun lang yung gagawin nyo. Mas mabilis yung technique na yun mga bossing. So yung iba kasi, syempre nasanay na talagang sinesentro pa nila yung C H B, hinahati talaga nila ng hating-hati, no? So gaya na sabi ko, walang problema doon mga bossing. Kahit yung pile ng C H B natin is ganyan, oh? Dahil ang pinaka-importante, gaya na lagi sinasabi ko, dapat nasa hulog lang yung C H B, huwag nyo masyadong pansinin yung piling, no? Nung C H B. Dahil yan naman ay papalitadahan, same ng tibay rin naman yan, walang problema doon.